Hello mga kalalabs! Another vlog na naman po tayo dito sa Meta World sa aking account. Pero kung baguhan po kayo dito sa aking page na to, please don't forget to follow me. So bibigyan ko na naman kayo mga kalalabs ng tips, ideya, or mga bawal. Ito po ay base lamang po sa aking mga nakalap na impormasyon or base sa aking experience dito sa Meta World. Ito namang topic natin mga kalalabs, uh, nasa inyo na lang po ito kung gagayahin nyo or gagawin nyo, lalong-lalo na doon sa mga na-monetize na dito sa in-stream ads or kahit sa ating yung mga mayroon ng mga ads on Reels. So mga kalalabs, ito para sa akin, wag na wag nyo po itong gagawin sa Facebook. Kung gusto nyo hindi ma-demonetize ang inyong mga account or kung gusto nyo lumago ang inyong mga account or hindi kayo magkakaroon ng mga violation. So wag na wag nyo lang po ito gagawin sa inyong mga video. So mga kalalabs, hindi ko po sasabihin kung anong ano to. Ito, gagamit po tayo ng salitang isda. Dahil may nakikita rin akong uh, isang content creator na banggit niya to. Hindi ko lang alam kung uh, yun ba talaga ang nagkaroon siya ng violation dahil doon sa words na yan or, or may something lang talaga na mali. So mga kalalabs, para mag-ingat na lang din po ako, ito po, A, L, S. So isda ang tawag natin dyan. Wag na wag po natin yan pindutin. Lalong-lalo na kapag tayo po ay monetize na. Dahil dyan mga kalalabs, yan po ay na-experience ko na po yan ang ganyan. Bakit nga po ba lumaki ang aking uh, sahod dati? Pero sa ibang apps po yun. Alam nyo na, may mga grupo-grupo dati eh. So lumaki talaga ang aking uh, income or earnings doon sa other apps. Pero syempre nga po mga kalalabs, yung ginagawa ko, in-experience ko lang po yun. Pero yun nga po, nagkaroon ako ng strike, nagkaroon ako ng violation doon. So dito sa Facebook mga kalalabs, wag nyo rin po itong gagayahin or gagawin. Or depende sa inyo kung hindi nyo mahal ang inyong mga account, gawin nyo po yan para lumaki ang inyong mga earnings. Dahil yan po ang mga technique ng ibang mga content creator kung bakit nga po lumaki ang kanilang mga earnings. So mga kalalabs, para po sa akin at para na maingatan lang din natin ang ating mga account, Uh, magtiwala po tayo sa ating mga gawa. So mag-focus tayo sa ating content, gagawa po tayo consent, uh, consistent or araw-araw, or kaya ang ating mga content, lagyan po natin yung engaging, ma-attract ang ating mga, uh, mga customer or ating mga followers para tumaas ang ating earnings. Hindi dahil dyan sa pangdadaya natin na pinindot natin yung isda, para tumaas ang ating earnings. So, bawal na bawal yan gawin dito sa Facebook para hindi ma-demonetize ang inyong mga account. So, para sa mag-iingat, huwag na lang po natin gagawin para uh, safe ang ating account at hindi tayo magkaroon ng problema, hindi tayo ma-demonetize. So, continue ang ating earnings kahit pa konti-konti, at least ang mahalaga ay meron tayong earnings at nag-i-enjoy pa rin tayo sa ating mga account. So, yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me. Thank you for watching.